Hello guys, for this tutorial video, so ipapakita namin kung paano inayos ni Hubby yung aming pintuan sa C R gamit ang rivet at saka riveter tool. So yung pintuan namin ay hindi na maisara kasi nagbaklasan na yung screw niya dun sa hamba ng pinto. So para maayos yun, kailangan palitan yung existing screw ng rivet. So gamit yung rivet at saka yung riveter tool, ayan, sinuksok na or nilagay na yung rivet dun sa riveter tool. And then saka finasen dun sa bisagra para kumapit yung bisagra dun sa may hamba ng pinto. Ayan o. So ganun yung procedure niya guys. So isa-isa na tinanggal yung existing screw at saka pinalitan ng rivet yung dating screw para kumapit yung bisagra dun sa may hamba ng pinto. So basically merong apat na butas yung bawat bisagra. So twelve lahat yun kasi tatlo yung bisagra ng pintuan namin. So isa-isang tinanggal yung mga existing screw at saka tiyagaan na pinalitan. Medyo matigas yung paggamit ng riveter tool. Kailangan persado at malakas yung pwersa mo para mai fasten mo yung rivet dun sa may bisagra at kumapit siya dun sa may hamba ng pintuan. Ayan guys, oh. So effort talaga siya. Pero kumakapit naman pagka nailagay mo na yung rivet dun sa bu-, butas at naputol mo na yung kanyang part nung rivet, so kakapit na siya. Ayan guys, oh. So effort talaga. Pero nakatipid kami dito kasi instead na ipagawa pa namin sa karpentero, since may tools, may tools naman si Hubby at kaya naman niyang i-repair, meron din naman siyang rivet. So kaya siya na lang din yung nag-repair. So nakatipid kami dyan ng labor. So ayan na guys, tapos na yung pag-repair dun sa pintuan. So naka-fasten na yung mga bisagra at nakakapit na siya dun sa may hamba.
Yes!
Oo, di ba? Ayos. Nakatipid na kami sa labor and then napalitan din agad or naayos din agad yung sira nung pintuan namin at pwede na siyang maisara. Ayan guys. So kung gustuhan nyo tong video na to, follow and share para makatulong din sa iba at para magkaroon din sila ng tipid tips at pwede na rin nilang ayusin or i-repair yung kanilang pintuan in case ma-encounter nila yung same scenario. Yun lang guys. Thank you for watching. Until my next video. Bye!